Ang lalaking paralisado ang isang kamay. Mula sa lugar na yon, pumunta si Jesus sa sambahan ng mga Hudyo. May lalaki roon na paralisado ang isang kamay. Naroroon din ang mga Pariseo na naghahanap ng maipaparatang kay Jesus. Kaya tinanong nila si Jesus, "Ipinapahintulot ba ng kautusan ang magpagaling sa araw ng pamamahinga?" Sinabi ni Jesus sa kanila, "Kung mahulog ang tupa ninyo sa isang balon sa araw ng pamamahinga, pababayaan na lang ba ninyo? Siyempre iaahon ninyo, hindi ba? Ngunit mas mahalaga ang tao kaysa sa tupa. Kaya ipinapahintulot ng kautusan ang paggawa ng mabuti sa araw ng pamamahinga." Pagkatapos, sinabi ni Jesus sa lalaking paralisado ang kamay, "Iunat mo ang iyong kamay." Iniunat nga ng lalaki ang kanyang kamay at gumaling ito. Lumabas naman ang mga Pariseo at nagplano kung paano nila ipapapatay si Jesus.